Para sa recipe natin ngayon, una nating titimplahin ang para sa coatings. Ano? Yan. So, ang mga ingredients ay nandito, pero ang kumpletong lista ng mga ingredients ay nasa description box. Hello kakusina! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today na tiyak. Nako, kakaiba ito. Kung ibebenta ninyo ito, kikita kayo dahil legit na napakasarap. Grabe. So, ayan, nilagyan muna natin ng tubig itong 3/4 cup ng harina at 3 teaspoon ng cornstarch. So, kailangan makuha natin ang tamang texture para hindi palpak ang ating gagawing street food ngayon. Kung ano ito, nako, panoorin ninyo hanggang sa dulo ng video ko. At kung bago ka pa lang sa channel ko, nako, paki-like at subscribe na rin. Maraming salamat. So ito na, iset aside muna natin ito dahil ito na ang main ingredients ng ating street food na lulutuin ngayon. Talong. Ayan, 300 grams ng talong ang aking binili. So, gagawa tayo ng strips na maninipis gamit ang peeler. Meron ding kahirapan ito pero dapat tiyaga-tiyaga lang. At dapat matalim ang peeler na iyong gagamitin para makuha mo ang tamang kapal o nipis ng talong strips na ito. So ayan, so ganito lang ang gagawin mo kakusina, o diba? Napakadali lang. Okay, so ayan. O, ganito kahahaba. So, at ganito rin kanipis. So ito na ngayon. Ito na, first batch pa lang ito. Kakailanganin din natin ang yan, burger patty. Instead na bibili tayo ng giniling na karne dahil nakakalula talaga ang presyo, napakamahal. Ito na lang kasi nandito na lahat, meron ng timpla, hindi ka na maglalagay ng mga pampalasa. Pero kung meron kang budget, pwede kang magdagdag pa ng spring onions o toasted garlic. Ano? Pero ito, pwede na. Sapat na ang burger patty dahil masarap na siya. So ayan, ilalagay natin dito, ano? Pero bago yan, gagamit din tayo ng toothpick, ano, panglock mamaya. So ayan, maglagay na tayo. Yan, ilagay natin dito, ipahid natin. Ayan. Depende na rin sa'yo kung kakapalan mo o yung saktong-sakto lang. Pero ito, tamang-tama lang itong aking pagkakalagay.
At kapag natapos mo nang pahiran ng burger patty, ayan, iro-roll naman natin ito ngayon. Ayan, di ba? Kung manipis lang, hindi ka mahihirapang mag-roll. At saka yung karne din, tamang-tama lang din naman yung dami. So, ganito lang. Ayan. Para hindi siya bumuka, ito na yun ang gamit ng toothpick. Ilalak natin yan dyan. Ayan, para hindi tayo mahirapan mamaya sa pagprito. Kung hindi mo pa nakuha, meron pa akong ipapakita sa inyo. Ayan, mapapansin ninyo, oy, hindi <laughs> naman kagandahan yung pagkagawa ko ng talong strips, pero okay lang yan. Ayan, maglagay tayo ng tamang-tama lamang na dami ng burger patty. Pwede naman ang chicken patty. Depende na rin. So, 3 piraso lang itong kinuha ko ha. Bali, sa isang sisidlan, 6 yan. Pero 3 lamang ang aking kakailanganin. Ayan. So, i-roll na naman natin ito ng bonggang-bongga. Ayan. I-roll na natin. Yan, o diba, napakadaling gawin. Naku kakusina, kung ibibenta mo ito. Patok na patok kasi pwede siyang ulam, pwede siyang snack din. May vegetables na meron din pang karne. O ayan, diba? 2 in 1 talaga. So ito na kakusina. Ayan. So ngayon, magko-coat na tayo. <laughs> Pa-shortin na lang. Ayan. So, ikot muna natin sa mixture na ating tinimpla kanina. Ayan. So, siguraduhin coated talaga, ano. Ayan. Pati yung mga sa dulo na sa dulo para hindi lumabas yung patty na ating inilagay. And then, iko-coat pa natin sa breadcrumbs. Ayan. Nako. Napakasarap nito. Siguraduhin coated din ha. Ano, ayan. So, ayusin lang ang pagkakalagay. Kung ininegosyo, dapat pantay-pantay ang laki, ano? Pwede pa ngang timbangin mo para talagang pare-parehas ang bigat. So, ito na. Ayan, gawa pa tayo. Kakusina, kung iyong ibibusiness ito, ano, pwede kang gumawa ng madami, no, ng mga coated na siya ng breadcrumbs, tapos ilagay mo sa ref. Ayan, hindi siya masisira kapag nakalagay sa ref. Pero hindi rin naman dapat matagal na nakastock doon, ano? Ayan. Kapag merong bumili, saka ka magluluto. Napakadali lang naman ang pagprito nito. So, ayan na. Pwede na siyang prituhin. Halimbawa, merong bumili, may nag-order. Ayan, pwede mo na siyang prituhin sa napakainit na mantika. Deep fry dapat, deep fry. Ayan na, lutuin na natin. Kung mapapansin ninyo, medyo may pagkapare-parehas ang kanyang laki. Ayan. So, hintayin natin maging golden brown. At kapag naging golden brown, pwede na siyang hanguin at i-drain. Aba, parang manok lang, ano. Ayan. Naku, kakusina, excited na talaga ako na ma-share ito sa inyo. Ayan. O, i-drain muna natin yung mga excess oil. Ayan. Yung oil ko, 45 yung parang yung sisidlan na maliit, 45 na, no? Yan, hindi pa naman siya masyadong maitim. Pwedeng 3 beses niyo pa itong gagamitin. Ito namang sunod na aking nilagay, wala siyang breadcrumbs. Breadcrumbs. Ayan. Pwede rin siyang hindi lagyan ng breadcrumbs. Masarap din. Ano? Yan. So, drain na natin. Ito na kakusina ang ating meaty eggplant rolls na napakasarap. Crispy outside and mouth-watering inside. Ito na yung dalawang variant na aking ginawa. Ito yung merong breadcrumbs at yung walang breadcrumbs. So tanggalin muna natin ang mga toothpick na ginamit nating pang-lock. So ayan kakusina, ano pa ang hinihintay mo? Nako, ibenta mo na ito. 3 piraso ang 20 pesos. Nako, dagdagan pa ng ketchup na pwedeng gamitin bilang dipping sauce, pero pwede rin ang mayonnaise o kung ano pa mang sauce ang gusto mo. Nako kakusina, ibenta mo na ito. Legit na napakasarap. Magugustuhan ito kahit ng mga bata. Hindi siya lasang talong, lasang karne. Maraming salamat kakusina. Hanggang sa susunod na video ko.